Samantala, mga kapuso, sari-saring kontrobersya na ang pinagdaanan ng Kapuso star na si Lovi Poe. At sa isang one-on-one interview, ibinahagi ni Lovi ang ilan sa mga detalye ng makulay niyang buhay. Narito ang report ni Rhea Santos.
Anak ni Fernando Poe Jr. o FPJ sa aktres na si Rowena Moran, si Lourdes Virginia Moran Poe, o mas kilala natin bilang si Lovi Poe.
Kamusta ka? Kamusta ka today? What have you been doing?
I'm good. I've been working on my movie, Guni Guni, and The Bride and the Lover. And yun, so far lahat puro trabaho lang.
Congratulations once again to Miss Lovi Poe.
Kahit isa ng kilala at premyadong aktres si Lovi, patuloy niyang pinananatili ang pagiging pribado pagdating sa kanyang buhay. Gayunpaman, nang makausap ko siya, ikinuwento niya sa akin ang ilang personal na bagay sa kanyang nakaraan.
Paano yung relationship niyo ng mommy mo?
We're very close, and I think I consider her as the one who really taught me everything.
Sa tingin mo meron kang unfinished business sa, yeah, with your dad?
Of course, there are a lot of things that I want to say. I'm thankful and I'm grateful that he's my dad and that I love him. I really do love him so much.
Ang kabuuan ng aking interview sa anak ng nag-iisang hari ng pelikulang Pilipino ngayong Sabado sa Tunay na Buhay.